Hello, kumusta kayong lahat? Mga kaibigan, mga kamag-anak. Ito na yung gusto nyo bang mamasyal? Na masayang pasyalan? Gusto nyo bang makarating sa Italy? Dito po, Venice Canal, ibig sabihin sa Venice Canal sa Italy yan. Pero gusto kong imbitahan ko kayo dito. Dito lang yan sa atin sa Pilipinas. Dito po yan sa Taguig, Metro Manila. Kaya sinasabi nga Venice Canal, sasakay tayong barko. <laughs> Hindi, joke lang, bangka lang ito, mga kaibigan. <laughs> Ayan ha. Ayan. Oh, ayan, pasilpi-silpi. Dito kasi sa Venice Canal, di kompleto dito. Isang mall ito, mga kaibigan. Napakalaking mall. Tapos, kaya sinasabi nga Venice Canal, ito po, ito, sumakay na kami ng bangka. Yan. Kunwari, ayan yung sa Italy. Ha? Alam nyo naman yan, yung kanal eh, sa mga disyerto kasi malalaking bansa. Para magiging shortcut ang iyong daanan, gagawa ka ng kanal ngayon sa isang disyerto. Yan po ha. Kaya po kinuha po ito sa, kaya sinasabi itong Venice Canal Mall. Dito po ito sa Taguig, Metro Manila. Bakit kami sumakay ng bangka? Parang isip bata na yata ako. Bangka-bangka sa yan. Mababaw lang yan, mga kaibigan. Pero bakit, ano ba ang purpose ko? Bakit sumakay kami dito? Makukuhanan mo kasi ng video. Gabi na yan. Siyempre, <laughs> ilaw na lang nakikita natin. Sinadya talaga namin magpagabi kasi para makuhanan mo ng video. Puro mga ilaw yan. Ha? Magkabila kasi yan, ha? Yung, kaya nga sinabi nga Venice Canal, design sa Italy yan, magkabila, yan yung mall. Oh. At kita nyo naman, nakasakay kami sa bangka. Improvise bangka yan, kunwari, oh, di ba? Pero alam mo ba, dito, mayroon taga Sagwan, <laughs> taga Bugsay kung sa Bisaya. Ayan, ayan. Siyempre kami, gusto nyo ba malaman kung magkano ang presyo dito pag sumakay ka dito sa bangka? Pag dito po, mga guys, dito sa ganyan, itsurang bangka, malaki-laki, 500 ang isang tao. Pero sulit naman. Ayan, eh, di ba? Kahit na gabi na kami sumakay, sa totoo niyan, wala na rin kami, gahol kami sa oras eh. Pero siyempre, kita mo rin yung mga ilaw, di ba? Yan, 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 yan. Oh, yan. Ibig sabihin, ang gusto kong maipaliwanag sa inyo, pag pumunta kayo dito sa Venice Canal sa Taguig, Umpisahan nyo na sa ano, maaga. Ha? Alam nyo, sa aking channel, eh, hindi po kayo malulugi kasi lagi ako nagtuturo ng kabutihan kung paano kayo pumunta rito. Sa totoo lang, dumating kami dito kasi hapon na. Kaya ito, inabot kami ng kaya alam nyo ba paano ka makasakay ng bangka, mga kaibigan? Pumila pa kami dyan ng isa't kalahating oras bago kami nakasakay. Kaya importante talaga, maaga kayo pumunta rito kung kayo man ay pumasyal dito. Kaya kami ginabi, ay isa't kalahating oras ka mag-antay sa bangka. Bukod pa yung pila mo doon sa pagbili ng ticket. Ayan, oh. Pero di bale, enjoy naman eh. Ang ibig sabihin, hindi ko naman na sinasabi na ang aking video ay maganda. Ang nilalaman ng aking video, yun ang maganda. Matututo kayo, mga kaibigan. Kaya sana, huwag niyong kalimutan, Jeremias Combis. At kahit sa YouTube man o sa Facebook, mayroon tayong laging mga video na kakapulutan ng aral. Ayun po ang aking linya dito. Yan o, tingnan mo. Kaya ang aking camera ay nililipat-lipat ko. Kasi magkakabilaan nga yan na mga magkakabilaan yan ng puro mga Italian design. Napapansin nyo ba? Ayan, tingnan mo, kita mo yung taga-Sagwan. Nakita mo yung taga-Sagwan? Ayan. Ayan, oh. Ang ibig sabihin, kahit madilim yung ating video, ang maliwanag dyan, yung matututo ka sa aking channel. O ngayon, baka mag-iisip kayo kung saan ba yan banda. Yung saan ba banda yung Taguig. Kung kayo nasa South, Bicol, Laguna, yan ang ibig sabihin South. Kung wala kayong service, sumakay kayo ng bus. Siyempre, wala kayong service eh. Baba kayo ng Magallanes. Yun ang pinakamalapit doon sa Taguig. Ah? Kasi ang Magallanes, Makati yan. Alam nyo ba yung dating pinag-aagawan nila? Kung sino, kanino ang Taguig, kanino ang Makati? Ibig sabihin, magkatabi yan. <laughs> Magkatabing distrito yan. Kaya, kung nasa South ka, nag-commute ka, baba ka ng Magallanes at magpahatid na lang para sigurado, magpahatid na lang kayo ng taxi. At mura naman ang ating mga taxi ngayon at ipa-metered mo na. Gusto ko ba bigyan ko kayo ng idea kung magkano?
Ay, napakaliit na, napaka ano siguro yung mga, palagay mo na lang na 300, ay malaki na yan. Ay, di ba? Ay, kung grupo kayo. Magtaxi ka siguro. Pero kung i-metered yan, sa totoo lang mga kaibigan, hindi abot ng 300. Pero wag naman natin na anuhin ang ating mga driver kasi kung minsan matraffic, malulugi po sila kung imi-metered. Huwag po natin sisihin ang ating mga driver. Huwag po natin isipin lang na tayo lang lagi ang serbisyuhan. Kaya ako, pag ako nagtaxi, kinakausap ko na kaagad ang driver. Kung magkano ba estimate mo doon? Kung sa tingin ko naman na, di ba? Gasino na yung magbigay ka ng pabor sa isang tao. Na, teka. Malapit na ito matapos. Kasi alam mo, <laughs> di ko alam kung ilang minuto lang kasi kung minsan, gaya niyan, madilim na. Kusang tatapusin na ng ano, ng nagsasagwan, tapos na yung ating binayaran na 500. Teka, pag tingnan mo naman, pag kami dumaong na doon sa isang tabi, ibig sabihin, tapos na ang video. Yun po ha, yun makakuha kayo ng experience ha. Dito mga kaibigan, kung sasakay ka dyan, dalawang klase ang bangka dyan. Mayroon din lang tinatawag na parang duck. <laughs> Oh. 250 doon ang isang tao. Parang itik ba? <laughs> Pero parang pangbata sa tingin ko, kaya sabi ko, eh wag yan. Kasi parang ikaw ba magpadyak-padyak, parang kang itik. Pangbata sa tingin ko eh. Kaya ito na lang pinili namin na 500. Mayroon na siyang tagasagwan. Saka ano, makapag-video ka ng maayos. Kasi kung ikaw pa magpadyak-padyak, ikaw pa magpatakbo ng duck, eh, hindi ka makabidyo. Dalawa lang kasi ang pwedeng sumakay doon. Isang magpapadyak at saka isa, kasi parang ano siya, bump cars, at sa tingin ko parang ida-drive mo pa siya. May manibila. Eh, ito na lang, huwag niyo nung ano, dito na kayo sa 500, isang tao. May tagasagwan na, eh, ang tatrabahoin mo lang doon, mag-video-video ka. Siyempre, kuha ka ng views. Alam ko naman na dito, kukunti lang din ang mga vlogger na pumupunta. Siyempre, nakakarami yung mga namamasyal talaga. Siyempre, kami, sa aking may bahay, si Pompia Combis, at saka sa aking hipag na si Deborah, nangangarap din po kami na magiging vlogger. Sana. Kaya po, yun. Ako monetize na ako sa ads on reel, pero nangangarap din tayo dito <laughs> sa in-stream ads. Kaya po, sana, kung sa tingin nyo na may matutunan kayo sa aking channel, Ayan, tinan mo. Puro ilaw na matanaw mo eh, kasi gabi na nga yan. Kaya nga, ang sabi ko, parang alanganin nga ako mag-upload ng video na ito. Kasi hindi natin makita ng maliwanag yung mga gilid. Pero, ang inisip ko naman, tutorial naman ng aking channel. Nagtuturo po ako kung paano ka matututo. Ha? Kasi ang aking channel, kahit sa YouTube, hinango ko sa aking sariling nangyari sa aking buhay. Personal vlog. Ayan, pasensya na kayo. Kung mahaba man ang oras, nandyan, nakasakay pa rin kami sa bangka. <laughs> Ayan, oh. Matagal-tagal din pala mga guys eh. Ibig sabihin, kung ilang minuto tong aking video, yun din yung tagal sa pagsakay mo sa bangka. Kaya ma-enjoy ka nga talaga. Ay, ang ano dyan, yung taga-sagwan, panay pa ang alok ng papicture ka. Oh, siyempre, magkakaroon ka ng remembrance. Eh ako, aking cellphone, siyempre nag-video din ako eh. Hindi ko na maibigay. Kaya po ang magkagandahan dyan, mga kaibigan, kaya po yan nagkakaroon ng ganyan, nasasakay ka sa bangka. Ayun pala yung taga-sagwan kasi hindi naman kailangan na lakasan mo pagsagwan. Pwede mong bitawan yan at alukin ka. Halimbawa, ikaw sumakay ka dyan, pipicturean ka kung gusto mo mag-video. Ay, na, di ba? Trabaho na ng ano yon nung nagsasagwan, yung operator, kung baga, sa bangka. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, parang ito na yung dulo, guys. Ayan, oh. Pagdating dyan, sa parang may iikot na yan. At malapit na rin magwakas ang ating video. Alam mo, pag ikot niyan, babalik na yan doon sa aming sinakyan. Ayun, ayan, kita nyo, umikot na. O sige. Hinihingal na rin ako <laughs> sa kakadaldal dito. Basta ang importante, matututo kayo. Ano ba yung tinuro ko? Galing south. Ha? Pag galing ka naman ng norte, mga kaibigan, bumaba kayo ng SM North EDSA. SM North EDSA, may sakayan na doon. Ayan, nakita nyo, parang tumayo na yung taga-operator ng bangka, taga-sagwan. Ito na yata, pag ito nag-end ng ating video, ibig sabihin, nakabalik na kami doon sa aming sinakyan. Matagal-tagal din mga kaibigan eh, di ba? Matagal-tagal din ang ating, diyan kayo kumuha ng oras. 12 minutes na ang ating video. Up, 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 up. Basta, may natutunan na ba kayo? Kung paano kayo pumunta dito? Sa Venice Canal, Taguig, Metro Manila. Oh, kung gusto niyo lang mamasyal eh.
Eh, sinasabi nga eh, mamasyal ka hanggat kaya mo. Eh kung hindi mo na kayang lumakad, paano ka pa makapasyal? Ha? Kaya ako si isang senior citizen, gusto ko rin i-enjoy ang aking sarili. Ayan. Kita niyo naman ang design yan. Kinuha talaga to sa Italy. Ang design ng mga building, ay ibig sabihin itong mall na ito, mga kaibigan, kompleto. Dito sa baba, pagkain, at sa taas niyan may sinihan din yan. Kompleto nga eh. Kaya sinabing mall, kompleto yan. O sige, hanggang dito na lang. Malapit na mag-end ang ating video kasi may oras yan. Kumusta na lang lahat sa aking taga-suporta sa aking channel. Ingat po tayong lahat, mga kaibigan, mga kamag-anak. Sana